Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Ang Social Security System, S S S, sa Pilipinas ay inihayag ng pagtaas ng mga pensyon para sa twenty twenty-five sa ilalim ng P one nine seven six, at inaasahan na makabuluhang makikinabang ang mga pensyonado. Narito ang isang pagkasira ng kung ano ang kailangan mong malaman. Isa, pagtaas ng pensyon isang libo siyam na raan at pitumpu't anim na piso ay tumutukoy sa panukalang batas o programa na nagpapakilala ng pagtaas ng payout ng pensyon para sa mga pensyonado ng S S S na nagsisimula sa twenty twenty-five. Ito ay bahagi ng isang mas malawak na pagsisikap upang matiyak na ang mga pensyonado ay nakakatanggap ng sapat na kita upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan, lalo na sa siyam na pagtaas ng mga gastos sa pamumuhay. Ang pagtaas ay naglalayong ayusin ang pensyon upang account para sa inflation at magbigay ng mas mahusay na seguridad sa pananalapi sa mga umaasa sa kanilang mga pensyon sa S S S. Dalawa, ang pagiging karapat-dapat para sa pagtaas ng pensyon. Upang maging kwalipikado para sa pagtaas ng pensyon, ang pangunahing kinakailangan ay ang individual ay dapat na isang rehistradong pensyonado ng S S S na nakakatugon sa sumusunod. Ang individual ay dapat na tumatanggap ng isang pensyon ng S S S. Ang pensyonado ay dapat na nag-ambag sa S S S para sa isang makabuluhang bilang ng mga taon, karaniwang isang minimum na isandaan at dalawampung buwan ng mga kontribusyon. Ang pensyonado ay dapat na animnapung taon o mas matanda, kahit na ang tiyak na pagiging karapat dapat ay maaaring mag-iba batay sa mga individual na pangyayari, hal, kapansanan, pagkabalo, at iba pa. Point two zero two five, ang S S S pension ng mga kwalipikadong retirado o beneficiary ay tataas sa isang libo siyam na raan at pitumpu't anim na piso bilang bahagi ng mga pagbabago at adjustment sa mga benepisyo ng Social Security System, S S S. Ito ay ayon sa mga patakaran ng S S S at mga hakbang upang mas mapabuti ang kalagayan ng mga pensioners. Narito ang ilang mga detalye at karagdagang kaalaman ukol dito. Isa, pagtaas ng S S S pension. Ang pagtaas ng S S S pension ay bahagi ng isang long-term plan upang mapabuti ang benepisyo sa mga miyembro ng S S S, lalo na ang mga retirado na umaasa lamang sa kanilang buwanang pensyon. Ang isang libo siyam na raan at pitumpu't anim na piso ay isang hakbang na pagpapataas ng base pension sa twenty twenty-five, na maaaring magbigay ng mas mataas na suporta sa mga pensioner. Dalawa, pagtataas ng contributions kasabay ng pagtaas ng pensyon. Tumaas din ang mga kontribusyon ng mga miyembro ng S S S sa nakaraang mga taon. Ang mga dagdag na kontribusyon ay inilaan upang masuportahan ang mga benepisyo tulad ng pensyon at iba pang mga benepisyo na ibinibigay ng S S S. Tatlo, ayon sa S S S Law batay sa Republic Act Number eleven thousand one hundred ninety-nine o ang Social Security Act of two thousand eighteen, may mga nakasaad na mekanismo para sa pagtaas ng pensyon sa mga susunod na taon upang masiguro na ang mga benepisyo ay sapat at naaayon sa kasalukuyang ekonomiya at inflation rate.
Apat. Pagtulong sa mga pensioners. Ang pagtaas ng pensyon ay isang paraan upang mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga pensioner, partikular na ang mga may mababang kita. Ayon sa mga eksperto, ang pagtaas ng pensyon ay tumutugon sa tumataas na gasto sa buhay at inflation. Lima. Paano naapektuhan ng mga pensioners? Ang mga retirado at mga benepisyaryo ng S S S ay makikinabang mula sa mas mataas na buwanang pensyon, kaya't magiging mas magaan sa kanilang pang-araw-araw na gastusin ang kanilang pamumuhay. Subalit, ang mga hindi nakapag-contribute ng sapat na taon sa S S S ay maaaring hindi makuha ang buong halaga ng pensyon na nakatakda. Anim. Pagtulong sa mga qualified beneficiaries. Tinututukan din ng S S S ang mga kwalipikadong pamilya ng mga namayapang miyembro ng S S S at ang mga benepisyaryo ng mga hindi nakapagtrabaho ng sapat na taon upang makakuha ng pensyon, ngunit may iba pang mga benepisyo tulad ng death benefits. Pito. Long-term sustainable adjustment. Ang pagtaas ng pensyon ay bahagi ng isang mas malaking hakbang upang mapanatili ang pangmatagalang sustainability ng S S S. Ito ay nangyayari habang tinitingnan ng mga makabagong sistema ng pamamahagi at pag-invest ng mga pondo ng S S S. Walo. Pagtaas ng pondo ng S S S. Upang matiyak na ang mga benepisyo tulad ng pensyon ay tuloy-tuloy, ang S S S ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang upang mapalago ang kanilang pondo, kabilang dito ang mga pagbabago sa investment strategies at pagpapalakas ng koleksyon ng kontribusyon. Siyam. Impact ng inflation. Dahil sa inflation at tumataas na presyo ng mga bilihin, ang adjustment sa pensyon ay mahalaga upang matulungan ang mga pensioners na mapanatili ang kanilang pamumuhay. Ang isang libo siyam na raan at pitumpu't anim na piso na pensyon sa twenty twenty-five ay maaaring magbigay ng karagdagang relief, subalit ang mga pensioner ay kailangan pa ring mag-adjust sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Sampu. Paghahanda para sa twenty twenty-five. Kung ikaw ay kasapi ng S S S at planong magretiro sa twenty twenty-five o sa mga susunod na taon, mahalaga na tiyakin mong nakasunod ka sa mga kinakailangang kontribusyon upang masiguro ang pagtaas ng iyong pensyon sa oras ng iyong pagreretiro. Kung mayroon kang ibang tanong o nais pang impormasyon tungkol dito, huwag mag-atubiling magtanong at sanay niyo aking video sa pagtaas ng S S S pension sa twenty twenty-five na isang libo siyam na raan at pitumpu't anim na piso. Please like and share at i-hit notification bell para sa bago kong video update. Salamat po.